Hi, good evening. Good evening, good evening sa lahat. Ayan. Kumusta, kumusta? Panibagong araw, panibagong vlog. Nandito pa rin si Shee, hindi pa okay. Ayan, palagi kayong mag-iingat kasi uso ngayon ang trangkaso. Ayan. Hindi ako masyadong nakapaggala ngayon kasi ni-rest ko muna yung sarili ko kasi <clears throat> yun nga yung sabi na ano, bawal magkasakit. Unahin muna natin yung sarili natin. Babawi ako next pag okay na. Ayan. Ito guys, yung mga bag ko. Ayan. Ready ready na siya. Pero ilang beses na ako naghingi at nagsabi na bilhan nyo na ako ng ticket kasi gusto ko nang umuwi. Hanggang ngayon, wala pa rin reply. Ayan, kailan pa kaya ako nito bibilhan ng ticket para makauwi? Ayan, niready ko na lang lahat yung gamit ko. Pati yung mga kailangan ko dalhin, ayan, naka-ready na para pag ano, hindi natin alam kasi pag palagi kang nagpapaalam sa kanila, parang ano sila, naiirita. Yung, ewan ko kung bakit ayaw talaga nila akong pauwiin na gusto ko nang umuwi. Eh, kasi ano na eh, sobra-sobra na yung pagstay ko dito. Tapos okay lang sana kung nagdagdag sila ng sahod. Hindi naman sila nagdagdag. Yan. Siguro hindi pa nila ako pauwiin kasi alam nyo na kaming Ramadan. Pero okay naman, okay lang. Pwede makahintay ako ng ano, matapos yung Ramadan. Pero sana naman pauwiin nila ako pagkatapos. Ayan, ready ready ko na yung mga passport ko. Nandito na yung passport ko. Ayan, ito yung ano, yata to na passport. Yung sa ano ako nito. Parang sa Qatar. Yung sa Riyadh ako na passport, green pa yun. Tapos nga naka-renew na ako ng dalawa. Oh, dalawa, naging tatlo na yung ano ko. Yung passport ko, ayan. Ayan, ready ready na siya. Sana makahanap ako ng, maka-apply ako agad. Kahit makaris lang ako ng ilang buwan. Tapos apply again. Ha? Apply again.
Ayan. Yun lang guys. Maraming salamat. See you to next my vlog. Bye-bye.